Hello guys. Kami ngayon. Diri pa ito. <laughs> Nagreklamo lang sila guys sa kando ko. <laughs> Di pa yan. Challenge sila yan. Challenge, challenge ba? <laughs> Challenge lang yan. Mamaya pa mamaya makikita nyo. Pakakatakot ba? <laughs> Ano? Ano? Ay, nagsuko na ba? Wala pa. Yung bababain namin guys. So ito yung view. Grabe ba? Ano, kaya pa? <laughs> Guys, bababa na kami. So bababa na kami sa baba.
Hindi ka ubos bro daw igbaw.
Yun no. Sige, una kayo, una, una. So, nababa na yung mga kasama ko. So, dito po kami sa Rubas ngayon. Sa Rubas Jaro Leyte ng Hot Spring. Yun no. Napakaangas. So, ngayon guys, so pababa kami ngayon. Grabe ba, napakaangas dito ba. Sayang maulap ngayon. Kung hindi maulap guys, maganda sana yung view dito ba. Kung maaraw talaga. Grabe talaga. Ito pala guys, pangalawang balik ko pala dito sa Rubas. So dito sa Hot Spring, yung mga kasama ko po yung mga ka-churchmate ko. Ah, di ba guys? Pakaangas. Dito sila. Layo na ba? <clears throat> Yeesh. So dadandahan kami guys kasi ano, <clears throat> madulas yung daan ba. Baka mauna kami dun sa baba. Tingnan nyo guys, pababa pa yan ba. Kung gusto tayong maligo, may mga challenges talaga sa buhay para ma makamit mo yung mga pangarap mo ba, makaligo ba ng magagandang mga magagandang liguan. Kanya guys, malapit na kami mga guys. Grabe talaga ba. Malapit na kami ba. <laughs> Oy, dadaan ka dyan ha, baka mahulog ka. Guys, malapit na kami. Dito na kami mga guys. Grabe, nakakamiss dito ba. Yun oh. Grabe talaga ba. Yun oh mga guys. Pakaangas. Tingnan natin yung mga hot spring ba. Ah. Na. Eesh. So yun guys. Dito kami ngayon ba. Eesh. Bago kami maligo, kakain muna kami. Yan ba? Oh, pakaangas. Dito yung mga pagkain namin. Yun guys, um, kakain muna kami. Kasi nagutom kami ba? Yung mga pagkain namin ba? Meron kami kanin, meron bangus, ay isda na malaki ba?
Soy, pumalik kami soy. May dasoy. Ay, nang Nakakapay mo. Ito pa ang sausawan.
Sliced bread, tubig, coke, and pansit ba?
May
Kain na kami ba?
Nagutom na ba?
Pansit! Nagutom at manok.
Ginubo, ginubo gada kanina ba?
Ay, sin waray. Waray sin.
So mamaya maliligo kami guys ha. Mamaya maliligo kami. Mamaya na. Bye. Hello guys, so dito kami ngayon sa hot spring ba. Grabe, napakaangas. Tingnan nyo nga naman mga guys. Yes, naligo na yung mga kasama ko ba. <clears throat> Nanggagaling po yung tubig doon na sa may bukal na yun. So ngayon na lulusong, lulusong tayo ba? Lulusong tayo ba? Grabe, ang init ba? Ah! Napakaangas talaga! Angas, napakaangas! Kami ngayon guys, tingnan nyo naman, bumubukal-bukal yan ba? Dalawa yan guys. Merong falls dito. Pero meron dito mga warning, bawal daw eating, drinking in the pool area, diving, running, spitting. So bawal siya guys dito sa pool. Grabe, napakaangas ba? Oh, tingnan nyo naman. Ah! <laughs> Grabe talaga ba? Pakaangas di, pakaangas ba di?
Napakaangas.
<laughs>
Ang saya-saya.
Ang saya dito. Grabe talaga ba mga guys. Tignan mo mga guys, sa taas. Ganda siya. Buti may araw na guys. Yung guys, oh, nag-uusok ba? Umuusok yun guys. Doon sana guys, kaso bawal pumunta doon. Ayan nga guys, pabalik na ulit kami. Paakyat na kami.
Mga guys,
Tapos na kaming maligo. So ayan nga guys, salamat sa magandang paliguan nila. So ayun mga guys, so hanggang dun lang ang aming vlog mga guys. Paalam!